Mamaya na ha. Bibili kitang pagkain ha. Oo. Baby ko ha. Tsaka muna. Pupunta ako ng parlor. Bye-bye. Good morning! Ayan, kasama ko si Ate Julie at kami ay maghahanap ng susuotin namin mamaya para sa aming Christmas party! Ay, Diyos ko! So, atong po napagkasunduan po ang susuotin ay aloha. Diyos ko, para pumunta kami sa dagat. So, ayan, maghanap kami Ate Julie ng bulaklak at yung susuotin, ang hirap talaga pag sa lalaki. Kasi sa babae, mga talagang usually mga tube, mga pang-aloha talaga. Kaya pag lalaki naman, ayoko naman yung parang lalaki-lalaki, inayBanak! Ayan. So, December 26 ang aming Christmas party. Yay! Pumapasok kami sa Century at maghahanap po ng mga pang-aloha. Yes, susuotin. So, Century.
Kami, iwanan natin bag dyan.
Oo, ito po yung home center na marami pong pumupunta rito para mamili ng iba't ibang mga gamit na mura.
Anong laman po, sir?
Ano lang po? Pasok na po kami. Si Julie, ang ating kasama na wala. Saan kasama ko po ay nandun. Nanap kita eh. Saan dito yung may mga bulaklak? May mga bulaklak. Mga aloha. Thank you. Ayan. Aha. So dito po talaga sa Century ay marami mga bulaklak na mabibili. Ayan. Ayan, ate, ere, pang-aloha. Ayan talaga, ere, mga ganito, sabit sa, nasaan na hindi yan? Ayun. Yung yari na talaga. Hindi, may sinasabit na. Are, oh, ayan, oh. Oh.
Ay, pink, green.
Green ang iyo.
Are, pink ang kay, ano, matandang.
Ah, yan, ang ganda. Ganda ito.
Nasaan ang green at saka ano,
Huwag kang gumaya.
Hindi, green at green, red.
Ha?
Magkasamang green, red.
Green, red. Ayan lang ang pamimili.
Ay, nasaan ang kamay? Ang pangpaa.
Hindi gagawa ka.
Nako po.
Ayan, halimbawa, yan, puputulin mo lang. Talaga.
Green, yung dark green.
Kung naghanap po ng dark green. Neng, wala na kayong mga ibang stock na kulay? Ah, wala na. So, wala na pong iba. Kundi ito lamang. Ayan, pwede.
Ang laki. Puputulin mo yan.
Ari pala. Wala pong ano. Ba't may ano?
Ate, parang oh,
May kasama pang peng.
Iba yan kasi, hindi naman yan talaga pang ano, ere pang decorate. Awa ko ba? Akin ay, ano kaya maganda? So yeah, marami pong pamimilian pero hindi ko po mapagdesisyonan kung ano po ang aking bibilhin bulaklak. Ayan. Sabi ni ate ay pink. May orange. Pero yan maganda yan sa iyo.
Dilaw nga.
Pero maganda naman. Kasi white.
Wala bang ano?
Yan oh. Ha! Saya, dilaw. Ayan lang daw ang available nila. Ah, nakabili ako. Orange at white. At syempre, kay ate, ay, yan, Diyos ko, taray.
Nakapila po kayo? Hi!
Oh, nakapila, nakapila po kami.
Pili ka na, pila.
Pink. Ang taray, parang ganda ng pink. Ang ganda ng pink, akin yung white, ano. Wala, okay na.
Hmm.
Ah, ang dami pong pila. So, magbabayad na kami. Ayan. Na, eto man. Tagal pa naman. Eh, maganda sana ang pink, eh, kaso eh, puro pink na tayo. Go. Nawala resibo. Ayun.
Salamat po.
Ito po. Eh, so, naiwan si ate sa loob. Ayun, nagbabayad pa. Talaga naman. Ayan na. Julie. So, kukuha din niya po ang kanyang gamit. Nakabili na kami at nandito na kami sa labas para maghanap ng susuotin kong pantaas. Mina! Taray eh, ganda.
Yeah!
Taray. Hi. Arriba na kami, oh. Arriba na?
Gupit pala.
Oo.
Pero may schedule ako. Wala naman
Gana. Ayan, nabili na kami. Ayan, oh. Oh, bulaklak. Ay, sa Century.
Papat, 20 pesos. Ayan, bagsak presyo na po.
Ayan, nandito ko sa labas.
Pasok-pasok na po kayo. Kwera lang po dyan sa brand new at bedsheet.
Wow.
Mayroon din po kami mga payong. 99 pesos lang po.
Meron kaya dito pang ano?
Pasok-pasok na po kayo.
Wala dyan, nakatingin na ako dyan.
Ah.
Tuloy-tuloy na po kayo mga ate kuya. 20 pesos na lang po.
Nakabihis na lahat, naka-makeup. Ayan. So kami na lang po natitira dito at talaga kami po ay, ano to? Ayun. Nagutom kami. Ay, kami po ay nagutom kaya bumili muna kay Chow Pan. Kasi ko pag naka-makeup, eh! Oh, ganda talaga! Lalo naman ang besi ko ito, natural, natural, natural resources! <laughs> Ay, ganda ng besi ko. Siyempre, hindi pa uhuli. Oh, ganda. Oh, wow! Bili na kami ng chow pan. At siyempre, magkakasama po kami apat. Hello! Ay! Saan tayo? Saan tayo? O, bibili. So, bibili muna kami mainom dyan sa... Oh! Doon sa French. O, dili. Bibili na natin Coke. So, sasakay na kami. Na-late kami. Kami na lang pong apat dito <laughs> natira. Patay. Kahit Coke na lang bili natin. Kaya bibili muna kami ng buko. Diba?
Pupunta pa kami ng Hawaii, bilisan mo, Ning. O, beso.
Uy, kayo na nahuli. Patay tayo.
Ha?
Bumabiyahe na po kami papunta ng Pagaspas sa aming pagpapartihan.
Dito yata yun, Roy. Yan.
So yan, nandito na po kami sa Santos Resort. Yeah!
Wow!
At talaga naman bonggang-bongga.
Bongga!
Ayan, ang event na pupunta namin.
Ah, ito ka. Ano yung bigyan nito?
Si Alan. Oh!
Bigyan ng 40. Tig 40.
Yes!
Bongga!
So, nandito na kami sa event. Ayan. Santos Event Place Resort. Ayan, napakaganda po ng place na ito para sa aming Christmas party. Ito po, i-press po. Ayan na po. Uy, ganda. Ang daming gift.
Kaganda na nyo naman.
<laughs> Ayan na.
Ang inyong madam, ganito pang parang pulubi. <laughs>
Ayan, ang ganda-ganda. Ay, napakaganda talaga ng place na ito. Aha. At syempre, ang aking mga kasama yan. Uh-huh. So mamaya pa po ang aming start.
Hindi pwede pumasok si Jelay kasi December na.
Hindi papasok si Jelay. Nasa ano pa rin siya.
Sa December, yung December, ano siya, ngayong December 2. Tapos siya.
Mga friend, ito bibili nyo, oh, nandiyan sina sa Broken, no? Kahit saan ako pumunta ko. Oh, puta ka. Puta. Oh.
Ay,
Anes, nandito ako na sinigang. Hello.
Ikot!
Ay, hey! Ano ba?
Pagod na.
Pagod na. No. O, dito na, anak. Oh, di ba? Anak, dito sa kabila, anak. Ay, nasugod no.
Ayaw na, pagod na. Pagod na siya.
Dito, anak.
Pagod na. Pagod na.
Yun. Yes, napakagaganda naman ang aking mga kasama sa parlor. Nag-start na.
Okay po. So, ngayon po, parang sa kasal, By table po tayo pupunta sa buffet area.
Yan, nagsasalita po ang anak ng aking amo. Siyempre first.
So, ito na lang po. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay po. So, table number 1 po. Kayo po muna. Dito po muna lahat. Muna muna tayo bago kumain.
So, narito po ang ating pagkain sa aming Christmas party.
Okay, tayo po lahat ay tumayo. Alalahanin natin tayo nasa mahal na presensya ng Panginoon.
Yan, Diyos ko, napakasarap po talaga.
Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu. Yung group 1, ay group 1, table 1 po. Punta na po dito for picture taking po. Thank you.
So yan, tapos na kami sa Christmas party. Diyos ko, nakakatuwa talaga, marami pong binigay ng mga regalo si Madam. Lumabas po ako kasi medyo malakas po ang tugtog. <laughs> Yan. Po ang loob. Talaga napakaganda po ang place na ito. Pinagdausan namin ng Christmas party. Nandito na kami sa jeep at tapos na po ang aming party.
Aba, ewan ko ba kung bakit ako'y ano?
Diyos ko, pagod na pagod na talaga naman bonggang antok ng inayBanak. So, ganito na lang po ang pag-vlog.
Sama ng bagsak ko.
Maraming maraming salamat po. Hanggang sa muli. Bye-bye!
Ano mo ko
<laughs>